Ilang oras lamang ang mga pagitan makaraang matagpuan ng tatlong bangkay ng mga kalalakihan na nasa state of decomposition na sa Cotabato City at Maguindanao del Norte. Sa report mula sa Maguindanao Maritime Police, dakong alas diyes sais ng umaga natagpuan sa kailugan ng Mother Barangay Tamontaka at kinilalang biktima na si alias Kitkit, twenty-three anyos, may asawa, driver, residente ng Cotabato City. Pinaniniwala ang binaril sabay itinapon sa ilog dahil sa natamo nitong dalawang tama ng bala ng baril sa ulo, apat sa likuran at isa sa kaliwang balikat. Samantala alas dos diyes ng hapon, isa ring bangkay ng lalaki na nasa trenta y singko anyos pataas ang nakita sa ilalim ng Delta Bridge, Rio Grande de Mindanao, Barangay Salimbao, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Natuklasang isinilid sa sako na may kaigpitang pagkakatali gawa sa alambre, gayon din ang pagkakatakip ng mukha mula sa tela habang isinamang dumbbell at battery ng sasakyan. Sa kabilang dako, alas tres trenta ng hapon, natuklasan din ang bangkay ng isang lalaki sa sitio Bangkala, Barangay Bualan, Barira, Maguindanao del Norte. Kinilala ng Barira M P S ang biktima na si Nasip Lumamba Lukman, residente ng sitio Langkong, Bayanga, Matanog, Maguindanao del Norte. Mahigit apat na araw nang pinaghanap si Lukman na umano'y tinangayan ng pera at motorsiklo, gayon din si alias Ketket at ang isang individual na wala pa ring pagkakakilanlan. Blanko pa mga otoridad kung sinong nasa likod ng naturang krimen sa nagpapatuloy na investigasyon. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyo Maneb Sabang Tatak R M N.